Kunti lang naman kami sasakay ng jeep na 'to, ng bus na 'to. Kaso nga lang, stranded kami dito sa may Camp Sorsogon. Alas 6 kami nakarating dito. Ngayon, anong oras na ba? Marami na kami nasayang na pera. <laughs> Marami na kami nasayang na pera. Hindi pa kami mga busog, gutom pa kami. May libre naman pero mamaya pa, tanghali. Niluluto pa ang litson. <laughs> Niluluto pa ang pagkain para makakain ng mga person. Charot lang. Ito. Wala. Mainit dito sa loob kasi yung aircon pinatay. Hindi pinaandar ang bus. Kaya tiis-tiis lang muna kami dito sa loob. Mamaya bababa ulit. Kahit mainit. Oh, naghubad na siya. <laughs> Tulog. <laughs> Yung isa busy. May kausap. Ay, nako. Hirap na stranded pala. Pero ang tirik-tirik ng adlaw kaya dito sa Sorsogon. Napakainit. Pero yung ibang lugar, nirurumbo na ni, ano, sino yung pangalan ni Opong? Nirurumbo na ni Opong. Kami naman, yung bulsa namin, nirurumbo na ni Opong. <laughs> Hindi kami nirurumbo sa bagyo, nirurumbo kami sa bulsa. Ubos ang budget pag hindi nakarating. Balitaw gad, kay dila anay kami. Si Lord nang bahala sa amin. Fasting lang muna. Baba tayo, mainit. Stranded. Stranded. Napakainit naman dito.
Oo, mahangin ini.
Ay, yung bulkan, oh. Iday. Iday, ito ng bulkan, oh. Ayan, oh. Ang iba naglalako na ng baraha para makaliw lang. Aliw lang sa gutom. Mahal kasi ng bilihin dito. Thank you for watching.